Morning, good morning! Welcome back to my channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, pupunta po tayo sa Heart Center para magpa-check up po, regular check up. Bibisitahin po natin ang ating cardiologist ngayong araw. Mag-isa lang po ako, hindi ko kasama ang aking anak dahil meron po siyang pupuntahan. Kailangan po natin alagaan ang ating mga puso, mga kakabsat, dahil nag-iisa lang po. Kaya pa-check up po tayo. Ang inyong lingkod po ay mataas ang B P. Kaya this time, regular na po akong nagpapa-check up sa ating cardiologist sa Heart Center. Kaya tara, samahan niyo po ako. Tayo po ay magbebiyahe. Sumakay lang po tayo ng taxi kasi malapit lang naman. Isang sakay lang naman po tayo kapag nakalabas na tayo dito sa bahay. Along Holy Spirit lang po kami, kaya pag, pag labas ko na sa highway ay isang taxi na lang po ako. Minsan kasi sa looban dito banda sa amin ay mahirap pong sumakay ng taxi. Ato na, malapit na po tayo sa Heart Center. Yan. Siyempre kuhanan natin ang Heart Center para yung mga iba na hindi pa po nakakaalam, makita naman nila. So, ito pabalik na rin ako sa tapos na po ang check-up, pauwi na rin ako. Thank you po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us all, mga kakabsat.